Medyo nagka-problema na gamay ni atong signal mga kaigalaan, pero sige lang. Paningkamutan na to mga higala nga makontak atong mga kaubanan nga tuwa karon sa gawas nga bahin. So tulo ka mga so far ha. Tulo mga higala ka mga suba sapa nga dagko. Ah, medyo apektado mga kaigalaan. Kining Kutkot River sa Liloan, dunay daghan nga mga kaigsunan to nanawag og tabang dito, ambot na unsang hitabo ang di man makontak ang M D R R M O sa Liloan. Unya diri mga higala sa may Butuanon River sa may Mandaue og ang Talisay mahigala nga Mananga River. Wa pay labot to mga kaigalang ubang lugar atong ipangutana sa Governor Pam Baricuatro, pero tungod lagi sa uh, signal pod mga kaigalan wa pa madawat tong uban nga mga L G Us, kumusta ka in town sila? Kay dunay kakulian na ba ni? Doon na may mga projects anaa din na. Ato ning tagaag pagtagad mga kasuking tigpaminaw, kini manggong Mananga River sikat kay ni. Sikat kining Mananga River. Tanawon gyud na ha kanang lugar din ha og naunsa na kana bang klaro-klaro na gyud yung investigasyon. Ang Butuanon River sad sikat po na hasta ning Kutkot River. Kini mga naapektaran mga higala nga mga lugar. Kining Mananga River dyan sa Talisay mo ni nakaamong ining haklupan no na wipe out ning duha ka mga purok. Apil po diri mga higala sa may Tabunok area kana na ang Deca Homes o didto may higala sa may Biasong. Kini pong Butuanon River mao po ni mahigala nakakos anang naapoy lunop anang Mandaue. Unya kining Kutkot River mao po na mahigala nakakos sa lunop anang Liloan. Ato ning uh, tagag pagtagad ba kay galaan, di pa makontak ato mga kaubanan sa gawas. Medyo nagproblema ta gamay mahigala sa ato mga signal karon. Kini ha ato susihon diri sa may Villa del Rio. Grabe oy ang mga sakyanan mga kaigalaan kaganina sa pagbaha pa murag nang lutaw gid taon, unya paghuman sa baha murag na nga tuwad oy. Dahil sa kasamang uh, Aida Tampos may gala diri sa may Villa del Rio sa may Bacayan, Cebu City. At least sa kontak na turong uh, mga orasa. Atong i-check usab ang dugang report. Yes, kasamang Aida.
D D D Y H P.
Attorney Ruphil, nagbuno karong orasa ang uwan diri sa Barangay Bacayan sa Cebu City. Abi man nato mulurang-lurang na to, Attorney. Apan pwerte ng busbus Yes, Attorney, pwerte busdak sa uwan, no?
Uwan na pod, uwan na pagbalik.
Nangahumod ang ato mga rescuers karong mga orasa, Attorney Ruphil, diri sa Barangay Bacayan. Sama sa imong giingon ganina, Attorney Ruphil, wa na mahitsura ang mga sakyanan bisag asa na mga direksyon, naglutod-lutod na gumikan sa uh, epekto ni Bagyong Tino, gumikan sa ni overflow nga sapa. Ang Villa del Rio de Attorney Ruphil, ang kilid ni ini dako kayo nga sapa, Attorney Ruphil, nga nagkonektar sa Barangay San Jose, uh, Barangay Bacayan ug lahos di ay sa Butuanon River sa Mandaue City, Attorney Ruphil.
So kanang Bacayan River diha, kanang dapin, kanang Villa del Rio dunay river na, unsa na Butuanon River din na day?
O ang lapos di ay ani Butuanon River sa Mandaue City, Attorney Ruphil, no? Unya uh, dako gyud kay nga siya sa nga sapa, unya lawom siya sa sapa, apan kaganina ang usa sa mga uh, nakaman dayon na dispatch dayon, uh, kaila ra pod ay nato kay sakop sa Lupon sa Barangay Bacayan as of mga alas singko alas sais, uh, naa siya naka uh, sitwasyon, Attorney Ruphil, sa may Villa del Rio. Uh, kalit lang ang pagsaka sa tubig, ang pag-apaw sa tubig, Attorney Ruphil, mo hinungdan nga ni abot dayon ngadto sa uh, first floor, ngadto na uban gali sa mga second floor, Attorney Ruphil, mahinungdan ng mga tao nangatkat na sa ilang mga atop. Um, pasalamat sa atong labaw makagagahom gumikan kay diri sa Villa del Rio so far walay uh, reported nga mga casualties, Attorney Ruphil. Apan sa kilid sa Villa del Rio di nahimutang ang mga gagmay mga panimalay, Attorney Ruphil, maoy gibanlas sa uh, sapa, Attorney Ruphil, o gani hopefully, no, dili lang ni correct nga figure kita mag-ampot nga dili ni correct nga figure, Attorney.
Mhm.
Apan sa ato ang initial nga hinabi diri, usa ka pamilyahan mo lapas pagali og napo ka mga individual, Attorney Ruphil, ang reportedly nga na missing karong mga orasa. Kung part of ini, yes, part ni mao ni.
Jesus Ginoo ko. Hinaot pa unta, hinaot pa unta day nga uh, luwas sa to sila inday.
Yes, Attorney Ruphil, no mo nagingon unta nga hinaot dili mao nga figure, Attorney Ruphil, hinaot nga maluwas pa ni. Sa diyang pag-abot nato sa uh, entering ta sa Barangay Bacayan, sako pa sa Talamban, kato na report ni Kasamang Paul Lauro nga uh, siya dito sa sitio nga kasama uh, Attorney Ruphil, diin na wash out siya ang maong kabalayan ug apil in town siya, Attorney Ruphil, nga na wash out ug dito na ikita sa sakop sa uh, sa sapa dito sa Talamban. Wa pa hibaw kung asa in town to napunta ang katong uban pa nga reportedly missing pamilyahan nga wala pa ma-account hangtod karon, Attorney.
Sus, Ginoo ko.
Oo, so bana na lang nahibilin, wa na yung mga anak, wala na ang asawa, perting danguyngoy karon sa hilak, Attorney Ruphil, gumikan sa mga sitwasyon. Atong na sugatan pa sa pag-abot din nato sa gangahaan sa Villa del Rio, Attorney Ruphil, no? Napay mga rescuers nato nga nag-alsa pa sa ato mga senior citizen, gipanglingkod, gipalingkod sa mga improvised nga mga monoblock chair sa diyan gibayungan sa ato mga rescuers, Attorney Ruphil, samtang naa ang uh, sa pag-uwan-uwan nga nasinati agad yun, wa kita nakita, uh, nakita Attorney Ruphil, nga wa magkalapok, nagkaputik yun, Attorney Ruphil, nga kanang yellow body na putik yun, Attorney Ruphil, sa mga kaigsuonan nato diri sa Villa del Rio. Bahala na lang, Attorney Ruphil, no, nga mao na sitwasyon importante nga accounted for ang tanan nga mga residente diri sa Villa del Rio. Nabaybay pa ni kasamang Paul Lauro kasamang Arnold Mante ang sud nga bahin, kasamang Paul, no, sa Villa del Rio, og dili lang kining ganghaan nga naglupod-lupod ng mga sakyanan, uh, kasamang Paul, apil pa sa interior portion sa Villa del Rio, kasamang Paul.
Ang Aida kasama Attorney Ruphil, among gipenetrate kasama ang Arnold Bustamante dito gyud sa sud nga bahin. Lapad man gud kayo ni maong subdivision. Sus, kada eskina uh, naglutod-lut po dito nga klase sa mga mahalon nga sakyanan, Attorney Ruphil, no? Uh, naigwad yun, doon niya nangabuak ang bildo, ay uh, kusog kayo ang tubig niya, diha pa usa nga nagsige pa siya pangita siya mong sakyanan, asa na niya? Dito na niya gipikas kina siya. Uy, tuwara di ako sakyanan. Gipang-anod ang ilang mga sakyanan, Attorney Ruphil, gikan sa ilang parking area.
Mm. Grabe ha, Paul. Pero at least kanang sa Villa del Rio, ang ilang problema lang gyud ang mga sakyanan, Paul, mga anod na nga kuha na karon, wa na maitsura na ron uh, kasamang uh, Paul, pero at least mga sakyanan lang. Pero gawa sa Villa del Rio, sa report ni kasamang Aida, daghan ang mga nadisgrasya gid taon base sa report. Hinaut punta nga maluwas pa to sila, kasamang Paul.
Oo, maay atong iampo, Attorney Ruphil, kay amo pa yung naabtan pag abot namo sa area, amo abtan mga senior citizen kay gibaba pa sa ato mga rescuer mo pay pagkuha gikan sa ilang balay. Actually dagko ka unit dito, Attorney Ruphil, pero hapit gisaka sa tubig yun dito sa second floor. Imagine, og dili lagi kuno ka six footer, lumos jud ka, Attorney Ruphil, kay lapas jud ang uh, tubig, grabe jud kakuan niya. Doon na pa'y mga uh, sakyanan nga uh, nakuha ng mga motor, pang ano, ang uban dito nagsige pag pangita sila mga sakyanan, totally damaged jud ang mga sakyanan, Attorney Ruphil, kay nakuha man jud nila makina. Ongoing pa ang pagtuwing gani dito sa mga sakyanan nga kalapok ang maong subdivision, Attorney Ruphil. Uh, mahilagway na to nga sa wa pa ni mahitabo, simentado man gyud niya, limpyo man gyud unya na naa gyud niya daas mga sapa ba. Uh, pag uh, kuan nakalitan sila kay naay katabang ako na interview kaniya, wa pa lang masin kay hinay kayo ang tubuan. Ah, uh, mga alas singko, Attorney Ruphil, hinay pa man ang tigil Sud. Tapos diha na sila ng surprise pagka alas sais.
Mm.
Hindi lang paspas ang pagsakas tubig. Dito na sila nangaratol niya may gani kay tagdusandanas ning mga balay na naka sila dito sa ibabaw, pero ang ilang mga sakyan diri sa ubos di pang-anod mo ni ang talan-aw, Attorney Ruphil, naglutod-lutod ang tanang matang sa sakyanan, mga mahalon, may pick up, may S U V, astilan. So importante, Attorney Ruphil, kay uh, report nga on the spot nga namatay. Doon na lang mga missing nga gipangita pa ron sa ato mga rescuer. Dali ra sa kayo nakabiya si Mayor uh, Nestor Archibald kaganiha, igo sa tanaabot mo pag pull out, no. So motong nakasuda yung missing kasamang Arnold Bustamante. Mao ni ang ako kung nakita dito nga bahin kasama ang uh, Attorney Ruphil. Eh, Arnold Bustamante ni sumok sa dito sa pikas nga bahin na mao na sa to among nakita dito kay nagkuyog kami duha niya na same naman tong mga picture dito tanan po, Attorney Ruphil.
Mm.
Balik na ako kasama Aida.
Yes, Attorney Ruphil, gumikan kay nasinati nato ang kusog na pagbunok gyud sa uwan. Akan ato nakita nakabalakan sa gihapon, Attorney Ruphil, kasamang Paul. Simba kog moapaw na pud tubiga, Attorney Rufil, no?
Mm.
Adto gyapon sa uh, kabalayan, hopefully ang mga tao uh, sa pagkakaron ang uh, uh, police on duty wala may gitugutan nga makasud pa, Attorney Ruphil, gawas lang sa katong ongoing karon nga rescue operation. Hopefully ang uh, mga tao, mga residente um, nakabakwit una karon temporarily sa Bacayan Elementary School sa Youth Gymnasium na puno-puno na karon, Attorney Ruphil, balik, balik sa ilang kabalayan. Dili pa gyud safety, Attorney Ruphil, sa paghulagway. Gumikan kay uh, grabe kay kusog pa sa bulog sa tubig karon, labi na kay kusog kayo ang pagbunok sa uwan, uh, attorney. So uh, mahinaot ta uh, na naman hinuon pod gihapon diri ang mga rescue team na naa karon diri sa Barangay Bacayan, pero mo na giingon ang ang safety, ang kaluwasan sa tanan importante, attorney, labi na kay padayon magyapong hulga sa atong panahon, Attorney Ruphil, bisan kung nakalandfall na o nakairog na paingon sa nor uh, sa Negros si Bagyong Tino, attorney.
Mhm. Grabe ha, Inday Aida. Sige, may uwan, murag kuyawan ang mga tao na ron, napubya na daan ganina. Nakuha na daan. Unya human na napoy uwan nun. Sus, Ginoo ko. Okay, kasama Aida. Okay, standby mga higala. Si kasamang Aida Tampos naghatag nito sa report gikan sa Villa del Rio, mga higala.
To you alone may my spirit.
Si kasamang George sa Sikuya o kasamang uh, Raymart Pogoy.
Yes, attorney.
Ato sa balikan, mga higala.
You alone, heart.
Diri sa may Eversley area. Ana pa sa Aida Spikas nga linya?
Fire.
Yes, uh, go ahead kasamang uh, kasamang Aida.
D D D Y H P. Tatak R M N Report.
Attorney, balik ta diri sa Barangay Talamban, gibaybay na natikan sa Bacayan going to Talamban area, Attorney Ruphil. Uh, ang area sa Talamban passable, uh, although nagsugod na pod og uh, pundo ang mga tubig, suyla ang tubig diri sa kalan gumikan ini nga kusog na pagbunok sa uwan. Mag-amping tang tanan mga kasama, mga idol, gumikan kay di pa gyud kakumpiyansahan hantod karong orasa, Attorney Ruphil, labi na ang naanay mutang sa mga flood prone areas, sa mga landslide prone areas, pero kani sa mga kabaybayunan karon mga orasa sa ato obserbasyon diri ingon ani ang sitwasyon karon sa panahon nga dili pa kakumpiyansahan. On board sa ato ang mobile uh, patrol nga uh, gi uh, ni-augment sad nato pinagi sab ni Kapitan Dondon Bacolod sa Barangay Hipodromo so ang uh, driver on board Sir Lito uh, Olita, atong kauban si kasamang Gerald Albios ano Bustamante. Tatak R M N, mag-amping ta kanunay, attorney.
Kini mahigala atong uh, gipadayon tong coverage karon taod bida daghana pa madiscovery nato ni kalakiha eh. Ni mga oras sa mahigala gikan sa Cebu City. Salamat kasamang Aida Tampos sa atong uh, report. Kasamang Arnold, kasamang Paul.
And I
Ato i-check mahigala pikas nga linya sab si kasamang Raymart Pogoy. Kauban na kasamang George sa uh, Sikuya.
ever so
Atong balikan mahigala kay tuwa sa may Eversley nga area sab. Atong usa ka pamilya nga matod pa na anod didto sa Butuanon River.
you alone are my strength.
Grabe ni makatalagman eh. Atong balikan mahigala sa kasamang Raymart Pogoy dito mahigala sa may Eversley nga area.
I long to worship.
Yes, uh, kasamang Raymart, kumusta diha karon sa imong uh, nahimutangan, Rem?
D D D Y H P. Tatak R M N Report.
Yes, Radyoman Attorney Ruphil, live gihapon ta dinhi sa Dakbayan sa Mandaue, specifically dinhi sa Eversley Child Sanitarium dinhi sa Barangay Jagobiao kasama Attorney Ruphil, kay ato man i-verify no ang katong bata nga napalgang wa nay kinabuhi kasama Attorney Ruphil sa uh, sa Barangay Tabuk ning Dakbayan sa Mandaue. Ug katong gi-report ni kasamang Raiden Zafra kaganinang babae pod kasama Attorney Ruphil nga na kitaan po ni sa susamang barangay sa Mandaue City. Attorney Ruphil, pag-abot nato dinhi sa maong hospital dinhi sa Eversley Child Sanitarium, duna po'y ni-claim kasama Attorney Ruphil nga mga tagtungod, Attorney Ruphil, sa maong bata, ug ato pa pong gipaabot ang confirmation kung tagtungod ba gayud sila kasama Attorney Ruphil, kay matud nila nangita sila kay uh, uh, dunay trese ni sila kabuok kasama Attorney Ruphil mo sa usa ka sa usa ka panimay, sa usa ka household, trese ang missing ug gipangita sa maong mga tagtungod mo nang ato aning hatagan
Kadaghan gud ana, Rem.
Yes, kasama Attorney Ruphil, oo, nakahinabi na to kaganina si Ma'am Jenny Yusores, taga Sitio Comon, Bacayan, Talamban, Cebu City ni sila sa mga Attorney Ruphil. Nangita ni sila sa ilahang kapamilya nga matod pa trese ka buok nga hangtod ron missing pa ka sa mga Attorney Ruphil. Mao na ato aning atagag pagtagad, ato ning sundan kung asa ni ang ilahang mga uh, pamilya kasama Attorney Ruphil nga na missing in town tungod sa bagyong uh, Tino kasama Attorney Ruphil. As of now, ato pang gipaabot no kay naki-coordinate man ta dinhi sa naasong hospital sa Eversley Eversley Child Sanitarium dinhi sa Jagobiao, Mandaue City kay aron pud nga makahinabi pud nato ang doktor sa mga Attorney Ruphil kay mao po'y advice, mao po'y protocol dinhi as uh, before ta mo conduct og interview jud sa mga ni-claim nga mga tagtungod. Apan hinabi ni gawas man kaganina si Ma'am Jenny Yusores, uh, na mahayag ni nga confirm nga ilahang kaliwat ang maong bata kasama Attorney Ruphil nga nagpangidaro ni og one year old og pangita pa nila kasama Attorney Ruphil ang uban pang yes, Attorney Ruphil.
So uh, Rem Rem kanang sa Eversley Hospital pila ka buok nang patay nga naa karon gibutang diha?
Dinhi sa maong hospital kasama Attorney Ruphil, ang bata na ning babae nga one year old, Attorney Ruphil, ang niya dinhi karon.
Okay.
Oo. O mao gi-verify nila og matod pa ni Ma'am Jenny Yusores. Kani man gud si Ma'am Jenny Yusores kasama Attorney Ruphil, um igsuon ni sa duha ka mga missing nga mga inahan nga sila si Venus Yusores og si Gina Bitinon nga ilang gipangita, igsuon ni niya og kining kini si Venus og si Gina duna po ni kuyog nga mga anak nila nga missing pod kasama Attorney Ruphil. Mao nang matud pa trese ang ilahang gipangita karon, Attorney Ruphil. Apan dugang ni Ma'am Jenny Yusores nga uh, nakita ang usa niya kapag umangkon og naa na karon didto sa uh, Bakayan kasama Attorney Ruphil nga wa na po'y kinabuhi kasama Attorney Ruphil.
Sus, Ginoo ko.
Oo, mao na ato aning ato aning silang bantayan kasama Attorney Ruphil, ato ni silang ubanan, ang ubanan ni namo ni kasamang George si Kuya aron makita na ang uban pa nilang mga kapamilya nga gipangita nila karon kasama Attorney Ruphil. O uh, sila kasama Attorney Ruphil taga Bakayan ni sila sa Talamban, Cebu City.
Mm.
O kasama Attorney Ruphil, matud pag i-advise, gi-advisean man niya ang mga igsuon nga mo evacuate na lagi kay sa tungod sa maong bagyo, apan wa mi sila ni-evacuate kasama Attorney Ruphil ug mao ni nga karon gipangita in taon nila kasama Attorney Ruphil. Luoy kaayo tan-aw ning mga tagtungod karon kay nangabasa sa uwan, nagkalapok kay ilahang taong gipangita ang ilahang mga kapamilya nga trese ka buok matud pa kay ilahang gipangita karon sa wa pa nila makita kasama Attorney Ruphil. So so far ang ilahang na-confirm nga ilahang kaliwat ang kaning bata pa nga one year old ang pangidaron kay pagkakitaan sa maong bata kasama Attorney Ruphil sa to pakiginabit kaganina sa mga uh, nag-rescue no uh, sa D R R M O responder firefighter nga si Sir Clinton Machak, Ma, Mas, Machakor nga ang maong bata kaganina, Attorney Ruphil, na napalgan eight thirty-six kaganinang buntag og uh, matod pa nga nagdiaper ni kasama Attorney Ruphil.
Mm. Mm.
Og uh, i-confirm din ni Ma'am uh, Jenny Yusores nga ilaha ilaha sila ang tagtungod sa maong bata kasama Attorney Ruphil. Ug karon ato pa putong uh, i-verify pod o ato ang dublihon og uh, pakisusi ato yung isure og ayo kasama Attorney Ruphil og katong pagumangkon katong babae nga nakit-an dito sa naa karon sa Baktayan, ilaha ba gyud pod nga kaliwat kasama Attorney Ruphil.
Mm.
So mao na ang uh, to ang update sa Attorney Ruphil ato ning hatagag uh, pagtagad ato ning uh, ubanan kay di lalim ko sa Attorney Ruphil nga nangita sila sa basic ka mga kapamilya nila nga na missing in town human sa miigong Bagyong Tino dinhi sa Sugbo kasama Attorney Ruphil. So far mao na ang update dinhi sa Dakbayan sa Mandaue sa Attorney Ruphil kauban si kasamang George Kuya, ako from si Radyoman Raymart Aristula Pugoy, D Y H P Tatak R M N.
Okay. Sige na lang mga sukit paminaw, ato lang sang ipadangat ang atong uh, mga dramas pagkakaron apan uh, stay tuned mo sa Sibianan kay matag karon og unya sa mga news break ato dawaton na sa mga news break ang dugang pa mga updates gikan sa mga kabanan nga didto sa gawas nga bahin.
Shield may
Uh, kutob sad unya sa atong uh, public affairs program. Pinaagi ni kasamang Aida Tampos unya nga alas uh, singko sa hapon o unya sa tulumanong Straight to the Point Evening Edition unyang gabi may galato gyapon ipadani kasamang Buhin Alguno.
my heart's desire
Og uh, wa pa makatabok sad kasamang Benji Tanghian tuwa gikan mga higala sa Negros mga suking tigpaminaw.
worship thee.
Sa nga na lang kinitibuk ang puwersa sa D Y H P, R M N Cebu og I F M.
Longing.
Subo nga adlaw mga suking tigpaminaw apan kupot lang ta. Padayon lang ta, hugot lang sa pagtuo uban sa mga pagampo, ah, labi na sa mga igsuon nato nga nabiktima in town ining bagyo nga si Tino. Sa ngan kinitibuk ang puwersa sa D Y H P R M N Cebu ug sa I F M, ako si kasamang Ruphil Fernandez Bañoc. Manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios. Maayong buntag Pilipinas, Tatak R M N.
Not just number one. Simply dominant. Straight to the point, the attorney Ruphil Fernandez Banoc.
In a country with seven thousand one hundred seven islands.